So, yun guys, kasama natin si Christian.
Hello, hello!
Sup, sup. AK-550 Halimaw. Yun tayo. Email and si Boss Chard. Sup.
Yan ang maganda sundan.
Oo nga eh. Sana hindi ako maganon eh. <laughs>
Sound trip mag-isa tapos chill vibes.
Hanggat... Shit, makakalabas ka na!
Kalaya ka rin!
<laughs> Makakalaya ka din!
Enjoy the ride. Ika'y magpakalayo, hanapin mo ang peace. Iwas ka sa mga
Okay na, ang bilis-bilis, di makapag-reverse.
Oo nga eh. Walang reverse eh.
<laughs>
Di mo na yung kasalanan kung ika'y Dapat matutunan mo na din yung pagbalanse. Daming haters, dapat ko ba yung i-hate? No, di ko gagawin yun, dapat i-motivate. Positibong kaalaman lang dito sa aking plate. Ito aking oras, kaya dito malilate.
Ha? Marilaque lang? Quickie lang? <laughs>
Yeah. Come and take a ride. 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 Mga pakikinggan, hindi magandang babalik. Maglaro lalo pag masasabik. Mas nakakapagpatalo kapag ikay nainggit. Kung meron kang problema, matipid sa pag-isip. Negatibo enerhiya, dumating sa ating likod. Iniwan na lang saglit, akala nila ay limot. Bumukas ng panibago, ikay mag-ikot-ikot. Pilitin mo lumabas ang maliit mo na bilog. Huwag kang makontento, dapat kang sumobra. Lalo na sa mga tao lagi sa'yong kontra. Paulit-ulit nangyayari, nagmistulang bola.
Hindi pa nag-iinit yung isa eh.
Oo nga eh, malamig pa yan.
Ang si Christian ng puta.
Tangina, deja vu ka puta, hindi ko nakita. Biglang gumano sa gilid ko.
Ag, puta, dinedya mo ka?
<coughs> Tangina, bastos ako ng gag.
Puta. Ako yun, di ko ka, eh, unfriend na yun sa Facebook, man. Picture mo na, minsan lang lumabas to eh, oh.
Gulong yung gulong eh.
<laughs> Yung gulong, brand new pa eh, oh.
Yeah. Come and take a ride. Come and take a ride.
ここは追い抜きとかそういうのはなしなんだよ。なんてやつだ。
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Yeah.
Putang ina bigat.